Ohayo gozaimasu, Kanoka! Welcome to my mini vlog! Riri nga pala, farmer ng Japan. Totoo pala no, na yung mga bagay na hindi pinaplano, siya yung natutuloy. Ang araw na yan, may pasok talaga kami. Kaso biglang nakareceive kami ng tawag sa aming amo. Bigla ba namang sabi, Kyo wa tenki ga warui dakara, yasumi to omotte kedo. So ayun, sabi ko, ha? Nakaready na kami lahat-lahat. Ilang beses na kasing nangyari yon, yung nakaprepare na kami, tapos aalis na lang, nakakain na. Kaya naman para hindi masayang ang araw, nagdesisyon na lang kaming umakyat ng bundok Kaimon. So ayan, na finally, natuloy na ang aming pag-akyat. Lagi kasi namin nakikita yan sa bukid, yung bulkan na yan. And then, minsan nag-uusap-usap kami. Akyatin kaya natin? Kailan kaya natin maaakyat? So ayan, finally, nagawa na namin. Kasama nga pala namin ang amo naming babae. Hindi kasi kami makakapunta dyan kung hindi rin namin sila tatawagan kasi kailangan mong mag-car papunta sa bunga. Kasi wala din kaming ibang means of transportation. And sinamahan na rin kami ng aming among babae kasi nag-aalala daw siya kasi baka mapano daw kami. Oh, so touchy naman. So ayan, finally, nandito na tayo.
Sa totoo lang, sa sobrang busy namin, parang bihira na lang yung mga gantong pagkakataon. Kaya kung may chance na ganito, talagang gugora ka. So ayan, medyo matagal-tagal na rin nung umakyat ako ng bundok. I think 2018 pa yung last ko. Mahilig kasi ako sa mountain hiking talaga. Ayan, inaalalayan ko pa dyan ang aming among babae dahil ang kanyang bag po ay sobrang bigat. At kinukuha ko, ayaw niya naman pong ibigay. Ayun, medyo hirap na po siyang umakyat. Sabi naman niya, 4 times, pang 4 times niya na daw akyatin this time. Kaso nga lang, ewan ko, parang humina na daw yung katawan niya. Eh, medyo delikado yung mga bato-bato. Kaya, ayan, tulungan na lang po natin ng konti. Hindi ko siya iniiwan, just in case na madulas, may hahawakan siya. Ayan, napagod na naman. Pahinga na naman ang mga hito.
Isa pala sa napansin ko sa pag-akyat, nako, sobrang linis ng bundok. Yung mga daan, wala kang makikita kahit isang basura. Nakakatuwa kasi napaka-discipline ng mga umaakyat dito. Kaya naman napakaganda sa mata. Tinatawanan nga pala ako dyan dahil sa aking pink boots. Para daw kasi akong McDonald's. Napakalaki ng paa. Pang-snow kasi yan. Malamig ng mga time na yan. Kaya yan ang sinuot ko. And then, wala din naman akong rubber shoes na pang hiking. Eh, iniisip ko, baka masira yung rubber shoes ko pag sinuot ko. Kaya yan, since okay lang naman na masira, yan na lang sinuot ko.
Thank you nga pala sa aking videographer. Salamat sa magaganda mong shots. Senpai Jonah. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-akyat. Ilang oras inabot din namin dyan dahil nga sumama yung aming amo. Siya yung nasa huli, kaya nung nakita kong nasa huli siya, ayun, sabi ko, sige, dito na lang ako sa huli para mabantayan ko siya. Ayan, sobrang bagal <laughs> kasi nga pagod na pagod talaga siya, nakakaawa. Ayan, sabi niya sa akin, sige na, una ka na kasi ano, para makapag-enjoy ka. Ilang beses niyang sinabi sa akin yun. Pero sabi ko, hindi, sige lang, okay lang kako. Pero inaalalayan ko talaga siya. Kasi kawawa naman, mahuhuli siya. Ayan, since matakaw tayo, kada stop is tayo ay kumakain ng baon ni Senpai Jonah. Isa ito sa pinakamadaling bundok na naakyat ko kasi may daan nga siya at hindi mo kinakailangan ng tour guide. And then maganda yung daan, katulad niyan, may pahagdan-hagdan pa silang ganyan. Ayan. So ayan, finally, malapit na tayo sa tuktok. Siyempre, ang Pinoy, kahit saan pumunta dapat may pagkain. Ayan, meron po kaming baon-baon at pumunta lang po kami dyan para kumain. <laughs> Yan lang po talaga yung pinunta namin. Naglakad kami ng ilang oras para mag-lunch dyan sa tuktok ng bundok or ng bulkan. 924 meters nga po pala yung taas ng bulkan na yan. Ayan, picture-picture na tayo dyan. Tayo ay naglakas-lakasan ng loob. Minsan, ewan ko kung anong nasa isip ko kasi sobrang bangin po niyan. Minsan nakakalimutan ko atang walang take two ang life. Buti pa ang picture may take two, take three. Ang buhay wala. Kaya kailangan mag-ingat. Tinanggal ko din yung McDonald's shoes ko dyan kasi baka ako'y madulas at dumiretso sa baba. Hindi na makabalik. Yan. Yan lang naman <laughs> talaga yung pinunta natin dyan. Mag-picture-picture. So, ayan. Since lakas-lakasan tayo ng loob. Yan, pababa na din kami dyan. Nakakita ulit ako ng magandang spot. Ayan, picture-picture na naman. Napakaganda talaga sa taas, no? Kaya kahit nakakapagod, umaakyat pa din. Mga hiker dyan, alam niyo yung feeling. Ayan, yun yung mga shots natin. So, ayun, thank you for watching. Kanoka. Hanggang sa susunod ulit, ingat po kayong lahat. Paalam! Thank you so much.